Mga sir, good morning, good morning, good morning mga sir. So yan, uh, may ride tayo ngayon, uh, long weekend. So alam mo na yan, biyaheng ano tayo ngayon, biyaheng Baler tayo ngayon, kasama natin si Muchos T V tsaka si Frank, uh, substitute, no? Sub ngayon si ano, nag-sub si Frank, dat dapat ay si Joseph tsaka si Dan Carl. So mga busy. So ngayon, biyahe na tayo. Baler tayo ngayon. Woo! Sana Lord, gabayan nyo kami. Sana maging safe at walang aberya ang aming ride. Gabayan nyo po kami at huwag nyo po kami pababayaan. Amen. Here we go. So ngayon, pupunta muna tayo ngayon kay Frank, no? Si Frank muna ang dadaan natin sa Lipa. Then dire-diretso na tayo hanggang Nueva Ecija, hanggang Arco. Okay, let's go! Nandito tayo ngayon sa Lipa. Kasama natin si Frank. Ayun, yan, si Frank. Saka si Muchos. So, kasama ng Beat, tsaka si Pekon, tsaka rin isang S A. Late na tayo. Alauna na. Pero kaya pa naman yan, ano. Late na. Ay. Kawali, kaldero. Lutuan meron yan. Tara na. So ayun mga sir, uh, somewhere in Calamba na tayo. Uh, lagpas na tayo ng Laguna, uh, Calamba. Sorry, sorry. Ah, uh, so yan, dire-diretso pa rin kami at naghahanap kami ng pares muna. So bago kami uh, dumiretso sa aming pupuntahan, uh, Nueva Ecija, yan, Valenzuela, Nueva Ecija, ay kakain muna kami. Uh, papares muna kami, then rat-rat na ulit hanggang Baler na yon. Ano, so um, kagandahan sa ride na to, uh, ng ganitong oras, bakit namin, bakit kami nag-ride ng ganitong kaaga? Walang traffic, no? Walang masyadong, ayun, walang masyadong sasakyan, ano? Walang hassle sa traffic, hindi mainit. So, tiyagaan na lang sa sa antok, ano, patibay na lang ng antok. So, syempre, uh, pag hindi naman talaga kaya, ay nag-i-stop naman, syempre. Uh, so, ayan mga sir, mamaya na ulit ako magbibideo. Update ko kayo pag nandun na kami sa Baler. Sheesh! Bye!
Ah.
Yeah, kung, kung nare-record yung salita natin. Kung maganda dati na-record eh.
<laughs> Na, na, pakinig ka sa ano mo, sa GoPro mo.
Oh, rinig. Naka ano to? May speaker ngayon din sa may may mic doon sa may speaker.
Ah.
Kaya rinig na rinig.
Ah.
So, uy, may, may natawid, may natawid.
Ah, kita. <coughs>
Wala si Frank, aba si Don Carl.
<laughs>
Tuloy na hindi nakasama.
Oo.
May, may trabaho daw eh.
Kaya, baka naman yun eh, ano lang. Sabagay.
<laughs> May, may, no? May duty daw. Hindi, sabi ko ipapahiramin ko na eh. Eh baka ano, baka may duty nga.
Oo. <clears throat>
Ang gusto yung Baguio eh. Kalang
Di pa rin nga yata nakakapunta ng Baguio yun.
ah, hindi pa, kaya gustong gusto nun.
Oo.
Ano gare, Muntinlupa na?
Eh, Santa Rosa pa daw.
Tag, aray ko. Santa Rosa pa pala to.
Sunod yan, Biñan pa. Biñan na sunod.
Ay, ah, sige.
<coughs> Kaya pagka tawid natin ng stoplight, Biñan na yan.
A few moments later.
Ikot tayo ulit.
Oo.
<laughs>
<coughs>
Para nagagalit na si Frank. <laughs> Ba, padalawang ikot na din eh. <laughs>
Kaya talaga, hindi tayo makakabalik eh.
Oh, kakaliwa ulit tayo dyan.
Kakanan ulit tayo din eh.
Kakanan ulit.
Oo.
<laughs> Si Frank pinapanghinaan na.
Ha?
<laughs> Na, nawala na. <coughs> Naligaw na. Kaya hirap gamitin ng aking Google Map. May sarili.
Ah.
May sariling ruta. Tapos,
Kanan, kanan.
kanan ulit. Pa, para tayo naglalaro dito ah. Tapos,
Kanan.
parang dumaan na tayo dito.
Oo. Ikot lang ulit tayo.
Sa pang-ikot ulit.
Oo. <coughs> Oo.
Saan ba rin? Aliw Theater. Oh, Aliw Theater. <laughs> Tapos,
Kanan.
kanan ulit.
Oo.
Yan. Tayo wala si Frank. Malayo ka. Sa taas tayo.
Hindi, hindi. Sa baba, sa baba. U-turn tayo sa kabila.
<laughs>
Ma'am, excuse po. Pag pa-R ten po kami, saan po kami dadaan? Pa-R ten. Hindi niyo alam? Sige. Thank you po.
Diretso daw, diretso.
Ah.
Ta. Ta.
<coughs>
<laughs> Ilang ikot kaya ang gagawin natin?
Ha?
Ilang ikot? Pinapaikot ulit tayo eh.
<coughs> Oo. Oh, U-turn tayo din eh.
Ha?
U-turn tayo.
Yeah.
Ano ka naka ano sa Google mo?
Ha?
Ano naka ano?
Ay siya, naka Roxas Boulevard.
Roxas Boulevard. Ano, may U-turn din eh.
Okay, U-turn.
Diretso na re.
May nadaan ba dyan? One way to.
Oo, oh, oo, oh, diretso re.
One way?
Diretso na. Oo, oh, one way lang yan.
Woo!
<coughs> Ano masabi sa Google mo?
Direct. Ito na. Mawawala na naman lukong ito. Pinaiikot na naman ako. <laughs>
<coughs>
Pinapakan na naman lukong ito. Alam mo na gandaan, alam mo na?
Saan ang ano natin?
Ha? Tayo, tayo.
Anong malapit na natin lalabas ang Bulacan?
Diretso, yes, diretso, diretso. Alright, okay na.
Okay na.
Dire-diretso na.
P I C C na to.
Nasaan P I C C?
<coughs>
Ah, dire-diretso na yan, ano?
Oo.
Frank, okay ka lang.
<laughs> Ano?
Ba't parang ba't, ba't nakakanan?
Ha? Hindi, P I C C to eh. Diretso lang yan. Baka pa sa ata sa Roxas Boulevard eh.
Hello. Ay, oo nga. Ha? Il ilang, ilang ka na lang? Iihi ka na naman?
<laughs> Anong malapit nating pupuntahan?
Hot na. Baler na.
Baler.
O ano? Valenzuela, Nueva Ecija. Pantabangan. Yan, okay na. Saan tayo? Taas, baba?
Diretso, diretso.
Diretso lang.
Walang taas baba dyan.
Oo.
<coughs>
Okay, paikot-ikot na naman tong ano ah. Dire-diretso lang ako dito.
Ah, diretso lang yan. <coughs>
Woo! Ilang oras na lang bago magbaler? Five, five hours na lang. Dito kami na-truck eh, na-traffic.
Oh, lubak, lubak. May lubak dito.
Saan?
<coughs> Saan ba kayo?
Okay, sa likod mo. Okay.
Tropa.
Ah, may mga lubak.
Okay, hindi na pinapansin ni Frank.
<laughs>
<laughs> Sunod na sunod siya. Lagutok na lagutok eh. <laughs>
Malubak ah.
Wala si Frank. Kayang-kaya ni Frank yan.
<laughs>
Nakaboots naman.
Wala, wala rin pamimilian eh.
Ha?
Wala rin pamimilian at para homes.
<laughs>
<coughs>
Okay. Stoplight. Yo, mga sir. Ah, San Miguel na tayo. San Miguel, Bulacan. Finally, nakakapagkape na. Mga sir, dito kami sa Nueva Ecija. Ayan. Kasama si Muchos. Tsaka si Itlugan. Itlugan!
Itlogan T V. <laughs>
Itlugan! Usa, yo, si Itlugan. Aha. Ayan na.
Ano?
Picture.
May picture pa?
Nakaw. Ang gapan.
Ah?
Sir, hindi tayo ngayon sa may... Yan, Cabanatuan na tayo. Kaunti na lang. three hours na lang. three hours na lang. Nasa Baler na tayo.
Bawal pala din ang truck ayun oh.
Oh, bawal ang truck. So dyan may sabitan ano.
Oo.
Dahil nakadaan na kami dito pala. Sementeryo. Ayos din nga dito eh. Ano gagawin tulay ano?
Ha?
Tulay?
Oo. <coughs>
Talavera. Iihi daw. <laughs> Ayop.
Ha?
Iihi.
Ano, ano?
Iihi daw.
Eh.
Oh. Welcome to Pantabangan. <laughs> Parang kita dyan ang ano, view deck.
Oo, oh, view deck nga ba?
Breakfast is real.
Init. Ito tama.
Dito na. Dito. Woohoo! Mamaya ulit. Kakain ka na, Frank?
Ah.
Tingnan natin ang view muna dito. Sayang wala si Donnie Carl. So breakfast muna kami. Time check. nine, nine fourteen. Okay to. May mga manok din pala dito. May inihaw na manok. Inasal. Ayun o. Ayun ang view namin today. Ayan. Ganda. So ayan. Ito ang view namin ngayon.
Ano?
Dito, Maria Aurora. Ganda.
Ah.
Sobrang ganda. So ngayon o. Ang dami nagra-rides pati. Oh. Kawang ka ng konti, Waller. Yan. Yan. Isahan lang ano. Pwede dumaan motor lang. Pero pag may four wheels, mahirap. Yeah. Okay.
Ayan, kasalubong natin, boss.
Yan, balik kayo dyan. Balik kayo dito, dito. Walang daan dyan, ata.
Meron.
Meron ba?
Oo.
Sige. Woohoo!
Ano to? Tumawid sa kabila?
Ang ilog.
Hindi.
Ang ilog, para hindi.
Ah. Ah.
Hindi.
Ah. Lawa pala siya.
Nakasarado, no?
Ah.
Sarado ang lawa dito.
<coughs> May mga floating cottage din eh.
Well, oh, meron. Ano nakalagay? Welcome to Aurora.
Please don't go you wonder how. Da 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 da. I got cool on my window, 'cause I can't see it all. A picture of my
Yan na. Lalim. Woo, sarap. Yan pa. Parang nakakahilo.
Nung nag-i-espalto ka, nakakahilo.
Kaya nga.
Wala, pinis na pinis ang daan eh.
Nakakahilo.
Tapos yung isang guhit.
Isang guhit orange pa.
<laughs>
Eto na ang Baler! Pipicture muna tayo.
Ha?
Pipicture muna tayo.
Pwede.
Welcome to Baler.
Ayan mga kaso, mga ano natin ah.
Yo, what's up mga kapromotor? Dito tayo ngayon sa fishport ng uh, Baler. Ayan, ito yung makikita nyo. Ito nyo ba yan? Fishport ng Baler, ayan ah. So ito yung makikita nyo dito. Ayan oh.
Puchang gala, meron pala din yung karne. Pwede sana din na lang tayo nagtayo.
Ayan oh. Very nice. Tinuturo ko lang kayo dito sa fishport. Uh, okay na? Time check, three. three P M Yo mga sir, so ito ay padalawa sa ating pupuntahan, uh, sa Bali Bridge. Uh, ah. Ayun o, walang nakatao-tao. So tatry natin pumunta, dumaan doon sa bridge na yun.
Uh, ayan, dito tayo ngayon. Ayan, araw-araw para kaya. Sige lang, okay lang. Ayan, happy anniversary para clothing.
Bakit?
<laughs> Parang hindi ko talaga kaya.
Kaya mo yan.
So yun, mga kapromotor, dito tayo ngayon sa Zabali Bridge, Hanging Bridge. Pa third time natin. At talagang <laughs> kinakabahan pa rin ako. Tara, Frank. Ah, if in case naman pala may mahulog, ay meron naman palang meron naman pala, Frank. Let's go.
Tatawid tayo.
May konti.
Ayan, konti.
So yan.
Mga kinakabahan na mga kasama.
Ah, uh, mainit kasi kaya hindi ako tumuloy.
Ang init?
Uh, ha.
Ang init.
Mainit kaya hindi kami tumutuloy. Ayan. Araw-araw parak. Ah, brutal. Isai Raglan. And I'm currently wearing this one. Ayan. Set up natin sila.
At Josie.
Ayan po. Ah, uh, ayan po, shoutout po kay Kuya Mel, kay Ma'am.
Si Kuya Mel. Josie Ercilia.
Ayan, kay Ma'am Josie. Ah, uh, taga saan po kayo, Ma'am? Taga saan po kayo?
Taga San Isidro, Nueva Ecija.
Ah, may basic po kami po ay from Taal po. Taal, Batangas po. So, opo. <laughs> Ingat, di, di lang po ako makapunta doon. <laughs> Sige po, sige po. Ah, shoutout po. Ingat po, ingat. Enjoy po. Oh, sir, hapon na. Dito pa rin kami sa Baler. Picture taking muna. Picture taking muna kami dito sa Baler. Ayan. Dito ka pa.
Ah, good morning mga sir. Dito kami ngayon sa Baler, sa Amatorio Beach Resort. At yun, umaga na. Yo naman.
So, libot ko muna kayo dito sa aming tinigilan. Salamat nga pala kay Boss Martin dito sa Bay Baler. Yan o, may pinagamit sa atin ng tent, tatlong tent kahapon, dun sa kagabi pala. Dun sa may gitnang tent na pinagamit, una namin ginamit ay sobrang lakas ng ulan. Medyo nagtulo dun sa sahig. Nabasa yung sahig. Yan, isa, dalawa, tatlo. Tatlong tent yung ginamit namin dito. So far ay dito kami nakatulog ng ayos. Dito kasi ay ano, tumulo yung baha. Nagbaha na. Nagbaha dyan. Ayun pa yung isa. Yun, maganda, father. Araw oh.
Oo nga.
Prank, prank.
Yan, picture mo ako din eh.
Prank, din eh. Patay naman. Umutot na naman. So yan mga sir. <clears throat> Ito yung view namin ngayon. Sabi siya, mga puro pailo yun oh. Building. Last three percent.